Hello mga buddy! At dahil na-deliver na ang aking physical Maya Black Credit Card, syempre subukan na natin ito sa mga physical stores at merchants. Noong wala pa akong physical card nito, nagagamit ko na siya for online purchases. Pero ngayon, tignan naman natin kung gumagana rin siya sa mga physical stores at kung may mga P O S terminal na hindi tatanggapin o magkakaroon ng aberya. Hopefully wala. Ayan, so andito tayo sa Robinsons at uunahin natin ang Robinsons Supermarket. Bali, mamimili lang ako ng ilang mga snacks. Mm, medyo mahaba ang pila. Pero ayan, susubukan na natin. Uy, success! Tinanggap ng P O S terminal ang Maya Black Credit Card. Next naman ay ang Southstar Drug. Bumili ako ng Berocca Multivitamins gamit pa rin ang Maya Black Credit Card. Ayan, so wala rin naging problema, napaka-smooth ng transaction. Ngayon naman, try natin sa Jollibee. For sure, wala namang magiging issue dito kasi Maya ang provider ng P O S terminal nila. As expected, gumana naman. First time ko naman gagamitin ang Maya Black Credit Card dito sa osave. Pero usually kapag dito ako bumibili, puro card ang ginagamit ko dahil tumatanggap naman sila ng Visa at Mastercard. Ayan, bumili lang ako ng konting snacks. So tignan natin na. Actually, yung P O S terminal din ay galing din sa Maya eh. Kaya for sure tatanggapin din yan. Ayan, so gumana naman at tinanggap. So ito yung records ng mga physical stores na pinagamitan ko ng Maya Black Credit Card. At syempre sa Savemore, wala rin naging problema, tinanggap din ang card na ito. Ang maganda pa rito sa Maya Black Credit Card, mayroon din silang reward system tulad ng ibang mga credit cards. Every forty pesos na spend, magkakaroon ka ng one Maya Mile. At i-share ko lang din, nakuha ko na yung three thousand Maya Miles welcome bonus. Kasi kapag nakaspend ka ng at least five thousand pesos, magkakaroon kayo nito. So once na ma-activate nyo ang inyong Maya Black Card, gamitin nyo lang ng gamitin at kapag naka five thousand spend kayo within sixty days, magkakaroon din kayo ng bonus na three thousand Maya Miles. So ayan mga buddy, hanggang dito na lang. Sulitin gamitin ang Maya Black Credit Card, mapa-online man o in-store. Salamat sa panonood. Paalam!